Po tayo. Hello, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Ito po si Tita. Papasama po sa inyong maglakad. Ayan. Pasok po tayong trabaho. Lakad po tayo. Kakahingal po. Ang lamig po ngayon dito. Sobrang lamig. Ang lamig po ngayon dito. Kaya ito. Punta po ako ng ano, terminal ng bus. Ayan. Nasa welga po tayo kasi ngayon welga yung mga tren. Welga. Ewan ko lang po kung kasamang welga ng, ng mga bus. Kasi iisa lang po yan eh. Hmm. Kakahingal po. Eto. Karamihan po ay naglakad. Galing po doon. Layo pa naman po, hindi basta-basta. Pero sige lang. Sama ko naman po kayo. <laughs> Kasama ko po kayong maglakad. Ayan. Naghihingal si Tita Emy kasi nagmamadali po ako dahil maiwan po ako ng bus. Pag naiwan po ako ng bus, matagal po ako ulit maghihintay. Mayroong sasakyan. Matagal po ako ulit maghihintay. Ayun. Kasi dito po may oras sa mga bus. Eh, yung pong oras na hinihintay ko eh. Malapit na. Sana po'y abutin ko siya. Eh, medyo malayo pa po ako sa, sa terminal. Ayan. Ay. Lamig. Malagping, malamig po ngayon. Masyadong malamig. Malamig po sa mga kamay. Malamig eh. Eh, may konting sipon pa naman si Tita Emy. Lakad lang. Lakad lang, Tita Emy. Kaya yan. Kaya, kaya yan. Kayang-kaya. <laughs> Malayo pa po tayo. Malayo pa. Pero, kaya yan. <laughs> Malayo pa pero kaya yan. Ah. Welga po kasi, welga. Lakad lang, tita. Sige, lakad. May ilan-ilan naman bus ako nakikita. Palagay ko po, hindi kasama.